Okay, so magandang magandang uh, araw sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So time check tayo, uh, eleven thirty ng gabi. So nung nakaraan pala, meron tayong pinag-usapan tungkol po, ang topic natin is kapag ayaw kumain ng puppy. So ano yung mga problema, ano yung pwedeng gawin, so et cetera. Yun ang ginawa natin. Eh, ngayon, eh, may nag-request uh, para naman sa adult. Uh, ano ba yung gagawin kapag ayaw kumain? So, inisip ko mabuti kung ano yung pag-uusapan natin kasi maraming dahilan kung bakit ayaw kumain eh. Ang isang dahilan, kapag meron silang nararamdaman o meron silang sakit. So, halimbawa, kung sure kayo na walang sakit yung aso ninyo, paano ma- malalaman kung walang sakit? Madali lang naman eh. Kapag yung aso ninyo ayaw kumain, pero nakikipaglaro naman, at uh, pasigla, so baka nagiinarte nga lang talaga. Nagseselan lang talaga sila. Pero kung yung aso ninyo ayaw kumain at nasa isang tabi lang, halos hindi nagkikilos o kaya nagtatago sa gilid ng bahay ninyo, o kaya mataas yung temperatura, eh, may problema yon. So, kailangan dalhin sa vet. So, yung topic lang natin o yung tatalakayin natin ay yung walang sakit at nagseselan lang. So, meron akong mga nilista dito eh. Yung isang dahilan uh, kung bakit hindi kumakain yung adult Shih Tzu ninyo, lalo na yung mga adult na bagong bili. Eh, ang isang dahilan niya, syempre, um, nanibago yan, stress yan dun sa dating owner. Um, minsan inaabot ng tatlong araw bago kumain yan. So hayaan nyo lang na kung bagong bili yung adult ninyo, uh, napamahal yan sa dating amo eh. So hindi basta-basta kakain yan. Kailangan makuha nyo muna yung loob. Um, minsan naabot ng pinakamabilis ata dalawang araw, pero pinakamatagal tatlong araw bago kumain. Ang gawin ninyo, kailangan alamin niyo po yung dog food na kinakain niya talaga. Kasi baka mamaya, um, nabili niyo yan, um, inofferan niyo lang ng table food or dog food na hindi niya kilala, uh, lalong hindi kakain yan. Mas maganda pamilyar siya doon sa pagkain na kakainin niya. Yan. So, kung ano naman, kung gusto niyo naman na ilipat siya sa, sa ibang dog food, meron transition yan eh. So, kailangan mo munang um, ipakain sa kanya yung dating dog food niya. Huwag ka muna magpalit ng dog food kung hindi mo pa nakukuha yung loob ng uh, aso na nabili ninyo. Yun. Isang dahilan yan kung bakit ayaw nila kumain, stress sila, wala pa silang tiwala. Pero once yan na, once na kumain niyan, nakuha nyo na yung loob ng aso, ng aso na binili ninyo. Ngayon, kung yung aso naman is um, sarili ninyo, hindi nyo binili at nagseselan, eh, malamang, ang isang dahilan yan, kapag nagpapakain kayo, ay maraming mga dog owner na naglalagay ng sabaw doon sa dog food. Minsan, hinahaluan nila ng sabaw ng manok. Uh, para mas masarap daw, para mas may flavor daw yung dog food nila. Ang totoo, isa sa dahilan kung bakit uh, nagseselan yung aso, ang daming nilalagay. Kung dog food, dog food lang. Lalagyan pa ng sabaw. Kung dry food, dry food lang. Dapat dry food lang talaga. Eh, binibigay niyo yung aso ninyo ng maraming option eh. Maraming flavor. So, kung, kung hindi mawala sa isip niya yung, pag, yung flavor na natikman niya, hindi yan kakain hanggat hindi niya nakukuha yung gusto niya. Kaya sila nagseselan. So, kung, kung dog food lang, huwag niyo nalagyan ng sabaw. Pwede siguro tubig para meron silang pinakasabaw. Pero kung lalagyan mo pa ng sabaw ng pinakuloang manok, uh, hanggat maaari, huwag niyo nang gawin yun. Um, stick na lang kayo sa um, dry food. Uh, kaya wet food. Kung wet food, wet food. Yun. Tapos, um, ito pa yung isang problema eh. Nag nagseselan yung mga Shih Tzu natin. Kasi minsan, kasalanan din natin mga dog owner. Kasi kapag kumakain tayo, nakatunganga sila, binibigyan natin sila ng pagkain sa lamesa. Minsan, tinapay. Ang ration natin, eh, ay konti lang naman eh. Para, uh, oh, kaya kawawa naman eh, nakatunganga eh. So, ikaw, o tayong uh, dog owner, tayo mismo yung may problema. Wala tayong disiplina doon sa mga aso natin. So, tinuturuan natin sila na magselan. Yan. Kasi naawa tayo. Yun. Iwasan nyo po na ano, lalo na yung kapag kumakain kayo, may mga nahuhulog sa lamesa. Iwasan nyo po yun na makain nila. So, nagiging dahilan din po yun ng pagseselan nila. At huwag ninyong bigyan ng treats. Yung iba kasi nagbibigay ng treats kasi uh, tinitrain nila. Tinitrain nila yung aso, binibigyan nila ng treats. Pero ang mali kasi sa pagbibigay ng treats ng iba, nagiging merienda na nila eh. Kasi sa experience namin, lalo na yung mga kilala ko mga uh, breeder, kapag kumain niya ng alas otso ng umaga, alas otso ng gabi, yun lang, yun lang ang routine nila. Huwag mo na sila bibigyan ng merienda o kaya um, Kung midnight snack, minsan nagpapakain pa sila. Minsan pagdating sa umaga, hindi kumakain yung aso. Kasi yung aso hindi yan katulad ng tao na mayat maya nguya eh. Diba? So, bigyan natin ng disiplina kung ang kain niyan, dahil adult yan, once a day, once a day. Kung, kung two times a day, two times a day. So, huwag tayo bigay ng mga, magbigay ng treats. Minsan ako, kapag natuwa ako dun sa isang aso ko, minsan nagpapapremyo ako sa kanila, bumibili ako ng wet food. O di kaya, kapag may gusto akong ipainom sa kanila na gamot, bumibili ako ng wet food. Kasi alam naman natin na mas masarap yung wet food kumpara dun sa dry food. So, yun, yun ang gawin ninyo. Tapos, kung nagseselan yung aso ninyo at ayaw kumain, hayaan niyo siyang magutom. Ang ginagawa kasi ng mga ka-Shih Tzu natin, gumagawa sila ng paraan. Ang dami na nilang mga experiment na ginagawa. Um, kumain lang yung aso nila. Eh, minsan baka ang problema wala sa aso, nasa dog owner talaga ang problema. Kapag gutom, o kapag ayaw kumain, di wag. Kasi ginagawa ng iba, thirty minutes yung pag nilatag nila yung pagkain, o kapag ayaw kumain, nag-aantay sila ng thirty minutes, tapos kukunin nila. So tama naman yon. Kapag ayaw kumain, dapat kunin, kunin nyo talaga. Tapos, maya-maya, ibabalik ulit nila. Kapag ayaw, kinukuha nila ulit. Ang tama po talaga doon, mga ka-Shih Tzu, halimbawa, nagpakain kayo ng alas otso ng umaga. Pag alok nyo ng pagkain, bilang lang kayo ng ten to fifteen minutes. Kapag hindi pinansin, kunin nyo na. Mamayang gabi nakakain. Next meal na. Huwag nyong ibalik ulit para tumatak sa isip nila na, naku po, parang pag di ko kinain, medyo matagal-tagal ako hindi makakain kasi ma'am, uh, hindi ibabalik. Eh, ang ginagawa ng mga um, ka-Shih Tzu natin, ibinababad doon. Um, ang gagawin naman ng aso natin, babalik-balikin niya lang kung kailan niya lang gusto kumain. So, walang disiplina. So, yun yung dahilan kung bakit minsan talaga um, nagseselan yung mga aso natin. Ito pa, baka mamaya yung pinapakain natin is low quality, low quality ng dog food. Um, ang problema kasi sa low quality na dog food, uh, baka mamaya hiyang sa uh, specific na Shih Tzu. Oh, halimbawa, sa Shih Tzu mo, hiyang yung isang brand. Pero hindi sa lahat ng Shih Tzu mo, eh, hihiyang yung, dog, yung low quality na, na dog food na ibinibigay mo. Nagets niyo? Parang ganito, kung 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 yung pagkain ng gulay, eh, uh, nagdulot sa akin ng malakas na katawan at uh, malusog na pangatawan, eh dito sa isang kasama ko, hindi. Kasi baka kailangan niyan ng ibang pagkain siguro, baka mamaya mas kailangan niya ng karne. Depende din kasi yan sa build ng katawan eh. Kaya sa bulas. So, iba-iba. Kaya, mas maganda kung pipili kayo ng dog food na high quality. Kasi ang maganda sa dog food na high quality, mga ka-Shih Tzu, um, hindi nyo na kailangan bumili ng vitamins para sa kanila. Yung dog food na mismo, dahil good quality yung dog food, yung dog food na mismo, nandoon na yung, ito, yung katulad ng S D N. Yung S D N na dog food, may probiotics na, merong multivitamins na. So, hindi mo na kailangan magbigay pa ng vitamins, nakatipid ka na. Diba? So, yun ang kagandahan kapag good quality yung uh, dog food mo. Yan. Minsan, pag low quality kasi ang dog food mo, um, ang isang naging problema dyan, parang hindi sila nabubusog. Diba? O di kaya dahil low quality, uh, hindi sila ganado kasi hindi nila gusto yung amoy. Merong ganon. Kasi um, alam nyo ba na nalalasahan ng aso yung pagkain nila, hindi sa dila eh, sa amoy. The more na mas maamoy yung pagkain, mas nalalasahan ng mga aso natin. So, pumili kayo ng good quality. Kumbaga sa ano, kumbaga sa tao, di ba, kapag kumakain tayo sa magandang klaseng uh, restaurant, di ba, mas masarap yung pagkain. Pipili kayo ng good quality na dog food sa mga aso ninyo para mas masarap yung kain, di ba? Mas ganado sila. Tapos, ito pa ang isang dahilan kadal kung bakit nagseselan yung mga Shih Tzu natin. Madalas sa mga nagseselan, uh, baka kayo po ito, baka ginagawa niyo po ito, naglalagay kayo ng manok doon sa dog food o kaya ng atay. So ngayon yung aso kumakain. Kumakain siya dahil sa manok at saka sa atay na. Hindi na siya kumakain dahil doon sa dog food niya. So binigyan niyo lang ng dahilan yung aso ninyo na magselan. Kapag walang atay, pag walang manok, hindi kakain. So kailangan ng ulam. Ang nangyayari niyan, kapag may lakad kayo, nagmamadali kayo, kailangan nyo pa i-prepare, kailangan nyo pa maghimay-himay. At saka kung papansinin ninyo, iba yung tae na kumakain ng manok at saka ng atay kukumpara sa uh, pure dog food lang. Mas maganda yung pupo ng pure dog food lang. So, ayun, uh, iwasan nyo po kung uh, gusto nyo mas ma-develop, mas mapahusay pa yung pag-aalaga sa mga aso ninyo, eh, iwasan nyo po yung mga nabanggit natin. Tapos, um, Minsan, merong mga aso na di ko alam kung may trauma ba sa dating may-ari kasi ang hirap pakainin ng dog food. Siguro baka kumakain siya dati ng table food. Talagang hindi kakain ng dog food dyan. Medyo uh, tatrabahuhin mo yan ng mga isang linggo. Ang gawin niyo po dyan, uh, gutumin niyo lang. Kapag hindi kumain, huwag niyo pong gawan ng paraan para kumain. Hayaan niyo silang magsuka ng kulay dilaw kasi kapag sumusuka na ng dilaw, natataranta na yung mga dog owner. Ang gawin niyo, bigyan niyo lang muna ng konting dog food lang. Kung gusto niyo i-dog food ah. Kasi kung yan eh, sanay sa table food, ang mai-recommend ako para kumain yung aso ninyo ng dog food, maliban sa gutumin niyo, yung kanyang ano, yung kanyang dog food na gusto niyo ipakain, bilhan, ihaluan niyo ng wet food. Kasi yung wet food parang parang table food din eh, 'di ba? Parang ulam talaga 'yan. So, pwede niyong gawin 'yon sa ganong senaryo. Pagka yung aso talaga ayaw kumain ng dog food o kaya table food, nasanay sa table food. Ah, uh, parang nalito ako. Uh, pag ang aso ninyo sanay sa table food, hindi kuma hindi kumakain ng dog food, ang gawin niyo para uh, kumain siya ng dog food, hayaan niyong magutom. Tapos, hindi kaya, ang isang option dyan, yung dog food, lagyan niyo ng wet food. Yun, yun pala ang ibig kong sabihin. Tapos, um, isa din to sa naging problema kapag uh, hindi sanay yung aso doon sa isang lugar. Halimbawa, dati nasa uh, kulungan siya, inilipat nyo ng lugar, at ang lugar maingay, minsan nadidistract sila. Hindi sila kumakain kapag maingay ang lugar. Kaya, mas maganda sana kung yung lugar ng pinagpapakainan nyo ng aso ninyo ay tahimik para makapag-concentrate sila. Kasi dati hindi ako naniniwala dyan na aso nadidistract, kung gutom, gutom, hindi eh. Ah, lalo na kapag may nagluluto kasi kami dati, tapos nahulog yung takip nung um, malaking kaldero namin. So, parang natrauma yung aso, hindi, hindi, hindi talaga kumain. So, nung nilayo namin, siguro mga ilang oras, saka pa lang kumain. So, baka mamaya yung lugar kung saan ninyo pinapakain yung aso ninyo, eh, merong mga ibang asong tumatahol, maingay, kaya nadidistract, kaya ayaw kumain. So, pwede nyo i, i ano yan, i-apply sa mga aso ninyo. Ngayon, malaking tulong din sa mga kashitsu natin, yung kapag hina, nagpapakain kayo, medyo lagyan ninyo ng warm warm water. Hindi naman mainit. Kasi kung gusto niyo ano, uh, palambutin, medyo mainit talaga. Tapos pa, may palamigin niyo na lang konti. Bakit kailangan lagyan ng warm? Sa wild, sa wild, yung mga aso doon, yung mga wolf, yung wolf, Sa sobrang gutom nila, kumakain niya ng mga bulok na karne. No choice eh, gutom sila eh. Kumakain talaga sila. Kakain, kakain sila ng gutom. Instinct na nila yun eh, yung survival nila eh. Para hindi sila mamatay, kakain, kakain sila kahit patay ng mga hayop. Pero kung may choice sila, ang kakainin nila, syempre yung mga buhay din ng mga hayop, yung mainit yung dugo. 'Di ba? Mas sariwa. Mas mainit, mas maamoy, mas ganado sila. So, yung mga dog food, try nyo lagyan ng maligamgam o may tatubig. Uh, lumalabas yung aroma, yung amoy. So, pwede ninyong gawin yan para mas ma-enjoy o ma- mas maganda yung experience ng mga, ng mga Shih Tzu natin kapag kumakain. At meron pa dito, um, baka mamaya yung aso ninyo, eh, busog pa. Overfeeding kayo. Eh, baka yung sa isang kainan niyo, masyado, masyadong marami. Tapos kung kapakain kayo sa gabi, eh, marami din. Tapos kinaumagahan, magkapakain kayo, ayaw kumain kasi parang nung di pa masyadong natunawan kasi yung um, binibigay niyong amount ng pagkain is sobra-sobra doon sa kailangan niya. So, tansyahin ninyo yung binibigay ninyo. Kasi ako, hindi ako nagpapakain ng mga aso ko yung busog na busog. Hindi ako nag, uh, siguro pinakabusog nila is seventy percent. Yung iba kasi, talagang sinusolve nila yung aso nila yung botsyog na botsyog eh. Um, madaling maumay pagka ganon. Um, sa susunod na kainan, kumbaga, nauumay na sila. Mas maganda yung laging excited. Yung sakto lang, seventy seventy lang, ganun. At baka mamaya yung aso ninyo, eh, laging nakakulong, di natutunawan, eh, try nyong palaruin din paminsan-minsan. Makakatulong yun para mas ganado yung mga aso ninyo. So, yun yung mga ilang um, tips na pwede nating i-apply sa mga Shih Tzu natin para maging ganado sila. So, ayun, sana merong, meron kayong natutunan. Sana merong mga, meron tayong mga ka-Shih Tzu na um, kumain na yung mga aso nila, kumbaga, uh, maging ganado na. So, meron kayong mga tanong, um, wala kayong ibang gagawin kundi pag-message lang sa, ito, sa, um, pwede rin sa page natin o kaya dito sa channel natin. So, ayun. Thank you.